Alam mo ba ang tulong na iyong inaasahan sa lokal na pamahalaan maaring matagpuan? Narinig mo na ba ang mga O F W Resource Centers sa iba't ibang dako ng Pilipinas? Ako si Mai Dizon-Anonuevo at ito ang special edition ng Pinoy Wise O F T V. Maituturing na isa sa pinakamainam na programa ng Atikha ay ang pagbibigay ng direktang serbisyo sa mga bayan at syudad na may mataas na bilang na O F Ws. Sa mga panahong ito na dumarami ang ating mga kababayang O F Ws, hindi sapat ang panahon at serbisyo ng mga ahensya ng national government upang matugunan ang mga suliranin at pangangailangan ng mga O F Ws at kanilang pamilya. Ito ang dahilan kung bakit ang Atikha ay naglunsad ng proyekto sa tulong ng Philippine-Australia Community Assistance Program, European Union, at International Organization of Migration ukol sa pagtatayo ng mga O F W Resource Centers sa iba't ibang lokal na pamahalaan sa ating bansa. Sa kasalukuyan, abala ang Atikha sa pakikipagtulungan sa mga lokal na pamahalaan ng Laguna, Batangas, Cavite, Antique, Maguindanao, Masbate, Agusan del Sur, Tarlac City at Mabalacat, Pampanga upang mabigyan ng mas malawak na serbisyo ang mga kabayani nating O F W at kanilang pamilya.
Sa pagdami po ng uh, mga tao dito sa aming syudad, uh, hindi po natin maiwasan na hindi matutugunan lahat ng mga pangangailangan, lalo na sa trabaho. At uh, hindi rin natin maiwasan na sa paglaki ng pamilya, na naisin ng mga miyembro ng pamilya na mabigyan ng magandang kinabukasan ng kanilang mga anak. Uh, sa ganitong sitwasyon, uh, inevitable din po yung pagpaplano ng uh, pamilyang Tarlaqueño na mangibang bansa, lalo na kung may magandang pagkakataon na ino-offer sa kanila doon. Um, to date po, merong mahigit sampung libong uh, overseas Filipinos sa Tarlac City. Uh, ito po yung mga dokumentadong O F Ws at uh, hindi pa ito nasasaalang-alang yung mga undocumented o yung mga umalis para makipagsapalaran ng walang karampatang mga papeles. Kaya minabuti po ng uh, pamahalaang lungsod ng Tarlac na maging sensitibo uh, at para tugunan ang mga pangangailangan ito ng, uh, ng mga pamilya ng aming mga O F Ws ay uh, sinimulan po namin ang uh, programang tutugon sa uh, sektor ng O F W dito sa aming syudad. Uh, minabuti po namin na uh, bumuo ng isang standing committee, uh, Committee on Overseas Filipinos. Uh, sapagkat dati po, wala namang, wala namang Committee on Overseas Filipinos dito sa local government unit. Ito'y sinuportahan po ng mga miyembro ng Sanggunian na i-, naitatag po ang karagdagang komitiba para sa mga overseas Filipinos na kung saan ang committee ito ay uh, naglalayon na gumawa ng mga polisiya, gumawa ng mga resolusyon at ordinansa para sa kapakanan ng mga O F Ws at ng kanilang mga pamilya dito sa ating lungsod ng Tarlac City. Dahil sa malaking population ng overseas Filipinos dito at ng kanilang pamilya, kakailanganin po talaga ng isang sentro o isang resource center for overseas Filipinos. Ikinagagalak nga po namin na nakilala natin ang Atikha sapagkat uh, ang Atikha ay bantog na at kilala na uh, uh, sa, sa pagtatatag ng uh, O F W Center sa, sa uh, iba't ibang parte ng Pilipinas at uh, nag-oorganisa rin ito ng uh, uh, sektor ng overseas Filipinos uh, dito sa Pilipinas maging sa ibang bansa.
Pangunahing layunin ng Atikha na magbigay ng kaalaman at kasanayan sa mga empleyado ng lokal na pamahalaan ukol sa wastong pangangalaga ng mga O F Ws at pagbibigay sa kanila ng tamang direksyon sa pamamahala ng mga pinansya. Kaakibat nito, ang paglulunsad ng mga O F W Resource Centers ay tinatayang makakatulong upang matukoy ang konsentrasyon ng mga O F Ws sa mga bansang pinupuntahan nila. Mahalaga ito upang sila ay maorganisa at mabigyan rin ng angkop na kasanayan upang i-invest ang kanilang mga ipon sa lugar na kanilang pinanggagalingan.